Anak, pakinggan mo sandali ang sasabihin ko. Habang ako'y nabubuhay pa, nais kong ipaalala sa iyo ang ilang bagay. Mula nang isilang ka sa mundong ito, walang sandaling hindi kita inisip. Bawat puyat, bawat pagod, at bawat sakripisyo ay ginawa ko ng buong puso para sa iyo. Ang pagmamahal ng isang magulang ay walang katapusan. Lagi akong narito, handang umalalay at gumabay sa iyo kahit kailan mo kailanganin. Darating ang araw, anak, na ako naman ang mangangailangan. Kung sakaling bumagal na ang aking paglakad, sana ay alalayan mo ang aking kamay tulad ng pag-alalay ko sa iyo noong nagsisimula ka palang humakbang. Kung dumating ang panahong ako'y maging makakalimutin o madaling mainis, sana'y lawakan mo ang iyong pasensya. Alalahanin mo ang mga panahong ikaw ay tinuturuan kong magsalita, magbasa, at umunawa sa mundo. Lahat ay ginawa ko ng may pagtitiis at pagmamahal. Huwag mong masamain kung minsan ay paulit-ulit ang aking mga kwento. Pakinggan mo na lang, tulad ng pakikinig ko sa mga kwento mo noong bata ka pa, kahit ilang beses mo nang sinabi. Ang mga sandaling iyon, ang mga gabing yakap kita hanggang sa makatulog, ang mga panahong hindi ako mapakali hangga ti hindi ka ligtas. Iyon ang mga alaalang nais kong baunin mo. Nais ko lang maramdaman muli ang pag-aaruga at pag-unawa na minsan ay ibinigay ko sa iyo. Kapag ako ay matanda na at mahina, huwag mo akong ituring na pabigat. Sa halip, alalahanin mo na ang lahat ng mayroon ka ngayon ay bunga ng pagmamahal na ibinuhos ko para sa iyo. Ang hiling ko lang ay ibalik mo ang pagmamahal na iyon, hindi lang sa akin, kundi ipamana mo rin ito sa iyong mga magiging anak, sa aking mga magiging apo. Iyan ang pinakamahalagang pamana na maiiwan ko. At kung dumating ang araw na ako'y pumanaw na, huwag kang malulungkot ng sobra. Isipin mo na lang na natapos na ang aking misyon dito sa lupa. At sa bawat sandali ng buhay mo, laging mong tatandaan na ikaw ang pinakamahalagang regalo at ang pinakamamahal ko sa mundong ito. Mahal na mahal kita, anak ko. Maraming salamat sa panunood. Kung naantig ang iyong puso, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe para sa higit pang mga kwentong puno ng aral at inspirasyon.